May namumuong turf war umano sa pagitan ni P N P Chief Nicolas Torre at D I L G Secretary Jonvic Remulla. Ito raw ang dahilan kung bakit napurnada ang isang revamp sa police force.
Plado ang pinatupad na reshuffle ni P N P Chief Nicolas Torre matapos pagpalitin ng pwesto kamakailan para sa second highest position o Deputy Chief for Operation sina Lieutenant General Bernard Banac
Si General Banac, dating spokesperson ng P N P sa panahon ni President Duterte. Kaya pinag-initan ni Torre para bang gumanti si Torre kay General Banac na bata ito ni Bato.
at Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior Ayon sa source ng Bilyonaryo News Channel, bunso dito ng namumuong turf war sa pagitan ni Torre at D I L G Chief Jonvic Remulla.
Kaya asahan mo, Torre, pagbaba mo sa pwesto at wala na sa kapangyarihan ang iyong presidente na si Presidente Marcos, asahan mo dadagsa ang mga kaso sa'yo. Ngayon, protektado ka pa ng presidente. Sa pamilyang Duterte pa lang, grabe na yung ginawa mo sa kanila. Ito, pinilit nyo talaga bitbitin si President Duterte kahit hindi pa lumabas yung warrant of arrest. Galing mismo sa I C C, isang former president, maraming nagawa, tinaas ang mga sahod nyo, mga men in uniform. Ibinigay nyo sa mga dayuhan korte. Pinaglaban kayo ni President Duterte tapos ito lang iganti nyo sa kanya. Ngayon ang baho ng administrasyon unti-unti nang lumalabas sa flood control corruption kayong mga kongresista.
Doon, ikaw ang nagkarga sa, sa kanya sa eroplano. Kaya tinatanong kita, who gave you the order?
Him to the team.
Okay. Ngayon, pinilit mo siyang ilabas. Nakita ko pa yung matanda, humawak sa lamisa. Ayaw siya magpadala sa'yo. Ayaw niyang sumakay sa eroplano. Sino nag-order sa'yo na isakay siya sa eroplano? Sino nag-order sa'yo?
Can I defer the Can I defer the questions, sir? The answer to the questions to the S O J, considering that I have a team of the P G there.
No, no, you are the one there. Wala si S O J doon. Ikaw ang nagkarga sa, sa kanya sa eroplano. Kaya tinatanong kita, sino nag-order sa'yo na isakay siya sa eroplano? Sino nag-order sa'yo?
Can I defer the Can I defer the questions, sir? The answer to the questions to the S O J, considering that I have a team of the P G there.
No, no, you are the one there. Wala si S O J doon. Ikaw ang nagkarga sa, sa kanya sa eroplano.
At sa Kingdom of Jesus Christ, matindi yung ginawa mo. Ngayon pa nga lang, nabubuhay na yung mga kaso sa'yo kahit nasa pwesto ka pa. Galing sa Inquirer. The Court of Appeals has found P N P Chief General Nicolas Torre the third and four other police officers responsible and accountable for the disappearance of Bicol activist Felix Salaveria Junior Yan, galing sa G M A News Online. The Court of Appeals has issued a writ of amparo and writ of habeas data in favor of the family of missing Bicol activist Felix Salaveria Junior In a sixty-two-page ruling, the former thirteenth Division found that authorities failed to ex- exercise extraordinary diligence investigate into the disappearance of Salaveria, who was allegedly abducted in August two thousand twenty-four. So under the B B M administration na ito. May kaso ka rin sa ombudsman. Sana hindi maging ombudsman si Remulla. Sa ombudsman, may kaso ka rin. Office of the Ombudsman, Nicolas Torre the third.